Pasensya na po, mukhang masyadong malayo po ang inyong lugar para makapag-avail ng aming mga setup. Kung gusto ninyo talaga at kaya naman ninyo, maaari po kayong mag-pick up mismo. Pero kung hindi po ito posible, may isa pa pong paraan para magkaroon kayo ng aquarium tulad ng ino-offer namin. Maaari kayong mag-setup ng inyong saltwater aquarium. Dahil pwede po kayong mag-DIY cycling, ibig sabihin kayo mismo ang gagawa ng saltwater aquarium setup ninyo. Nag-offer kasi kami ng DIY cycling pack mula 10 galon pataas. Kailangan nyo lang pong mag-provide ng aquarium, filter at ilaw. Sa amin naman po nyo mabibili ang DIY cycling pack para makagawa kayo ng saltwater aquarium. Kasama na rin po sa package ang method na kailangan para magawa ito. Sundin nyo lang po iyon. Pagkatapos ng inyong cycling process na tumagal ng isang buwan pataas, maaari na po kayong maghanap ng mabibilhan ng isda na mas malapit sa inyong lugar. Ang tanging mahalaga kasi sa keeping na ito ay magkaroon muna kayo ng kumpletong setup at masiguro na cycled na ang tank bago maglagay ng isda. Ang ganitong setup ay makakatulong sa papanatiling malusog ang inyong mga isda at iba pang mga organismo sa inyong aquarium.